Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Um, uh, isa sa tinuturo ng Stoicism yung ano, yung tinatawag na amor fati, no? Amor fati o yung love of fate, no? Pagmamahal sa tadhana. Ito yung pag-embrace sa ano no, sa kung ano man ang mga kinahihinatnan ng mga bagay-bagay, no. So ito yung pagtanggap sa sa kasalukuyan o sa uh, saan mang direksyon uh, pumunta ang ano no, ang ang gulong ng palad, no, kung tawagin, no. So ngayon, uh, may ang katumbas nito sa ano no, sa sa Zen Buddhism at Taoism ay yung tinatawag na flow, no, especially sa Taoist philosophy. Uh, hindi not so much do sa Taoist religion, but sa sa Taoist philosophy or philosophy of Taoism, no, ni Lao Tzu, na uh, yung flow, ang ibig sabihin is uh, uh, dapat lagi kang ano no, lagi lagi kang magaan at uh, sunod sa sa daloy ng kalikasan. Uh, so you you'll be one with the nature, no. Uh, kung ano-ano, kung anong dinidikta ng ng kalikasan o yung espontanyong galaw ng ng mga pangyayari is doon ka, wag mong kokontrahin para effortless yung ano mo, yung buhay mo, no. So yun yung sa Taoism, no. At ganoon din naman sa ano, sa sa Stoicism, no. Uh, hindi uh, mas effortless ang buhay kapag ka tinatanggap mo at nag-ano ka, sumasakay ka uh, sa ano no, sa sa daloy, no. So tulad nung ano, tulad nung nung halimbawa kung ang uh, stream of ano no, of uh, uh, parang water o yung tubig sa ilog, no, uh, pa papuntang south, no. Siyempre lalangoy ka, dapat pa south. Pero kung kokontrahin mo yung agos, eh halos hindi ka makakaalis, baka malunod ka pa, no. So ganoon din sa ano no, sa pamamangka, di ba? Yung pagsisail, no? Di ba sa bangka may sail nung unang panahon, yung yung bangka may sail. Yung hangin, kung saan yung direksyon ng hangin, yun ang ano, yun ang sasaluhin para mag-move yung ano, yung yung uh, boat. So gagamitin yung ano na yon, yung direksyon ng hangin para makapunta ka sa direksyon na gusto mo, no? Nang walang ka-effort-effort, nang hindi ka sumasagwan.
So, yun yung idea ng amor fati sa Stoicism. So, parang sa, sa ano, sa actual, lumalabas na hindi ano no, hindi masyadong nagbibigay ng emphasis sa goal or or blueprint sa hinaharap yung mga Stoics, no. Ah, na na kasi paano ka mag-ano, paano ka magagawa ng blueprint sa future kung ready ka naman sa anumang mangyayari sa ano, sa kasalukuyan o sa hinaharap, di ba? So parang sinasabi mong useless yung blueprint. So so parang ganoon na rin. Kaya lang hindi rin naman tayo ano no, nabubuhay ng walang goal. Hindi rin tayo nabu, na, guma, uma-action nang walang pinapatunguhan yung action natin. No? So, uh, lahat ng mga ginagawa natin, iniisip natin, meron ding ano, may game plan din yan, di ba? So, pag sinabing game plan, so meron kang pinapasok na isang laro o isang ano, isang uh, sistema kung saan ay e-enjoyin mo, no? So, kung ikaw ay nasa kadiliman, kagaya ng mga palagi kong ini-example, at meron kang flashlight, what's the use of flashlight, no? So, ibig sabihin, may pupuntahan ka, kaya ka gumagamit nun, di ba? So, so yun, ah, uh, hindi ma- hindi masama magkaroon ng goal o kahit sa paano, uh, yung sinasabi mong parang blueprint, no? Pero uh, kahit blueprint pa yan, no? Ang, ang pinupunto ng mga Stoics ay uh, yung blueprint, huwag nating masyadong kilalanin bilang realidad. Huwag nating uh, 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 huwag tayong magano, huwag, huwag nating angkinin as if totoo yung blueprint natin. So, hindi masama na magkaroon ng ano, no, na, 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 hindi masamang mangarap, hindi masama ang ano, ang ang magkaroon ng hangarin o o mangarap na kung pa kung uh, ano ka mag, o, kung, kung paano ka maging uh, isang tao na ginugusto mo sa hinaharap, no? Hindi masama 'yon. Ang ano, ang ang dinidiscourage ng Stoicism ay yung yung masyado ka nang nag-expect doon sa ano, sa sa pinapangarap mo o sa ginugusto mo o sa goal mo as if siya yung realidad na kapag hindi mo nakuha, eh parang magwawala ka dahil parang nawala ka sa mundo na inaakala mong mundo mo, pero hindi hindi mo pala mundo yon, kundi imaginary lang yon. So, ganun yon. Gawin natin parang ano lang siya, parang flashlight siya. So, halimbawa, yung, yung, ah, uh, ganito kasi mag-set ng goals yung mga Stoic eh. Ah, uh, so, ang mga Stoic, kapag ka, kapag nag-set ng goal yan, ah, titingin lang yan doon sa ano, sa, sa uh, forward, no, forward. So, after nun, po-focus na yan doon sa ano, doon sa mga steps, no, sa mga action. Ah, tulad nung ano, tulad nung sa mga sa archery, no. Sa archery, pagka i inano mo, i um, i tinarget mo doon sa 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 talagang pupuntiryahin mo, no? Itinutok mo doon sa target mo, diba? So focus na focus na yung ano, yung mga Stoics doon sa sa yung uh, potential or kinetic energy nung ano, no, nung paghawak sa ano, no, sa sa pana. Tapos eh yung position lahat, tapos eh yung precision nung ano, nung nung pagbitaw, diba? So yung goal wala na yun eh. Uh, nakatutok na yun doon. So doon sa paghawak niya. Ngayon bibitawan na lang niya, no. So so ganoon. Pero syempre, hindi ka ano, hindi ka pana ng pana nang wala kang pinapana, di ba? So meron kang tina-target, no. Ah, uh, so ganun din yung ano, ganun din yung yung mga Stoics, no. Ah, uh, mag uh, kahit na ano, pwedeng pangarapin, no? Gusto mong mangarap na ano, mag, mangarap na na kahit suntok sa buwan, no? Mangarap na makarating ng buwan. Sige. O kung gusto mo, kung kalbo ka, mangarap ka na maging buwan, di ba? So, bahala ka kung anong gusto mong pangarapin. Pero, uh, i, ano, i, alamin mo kung gaano ka-realistic yung pangarap mo, no? So, kung, kung maaabot mo talaga. So, so be it, no? Uh, then, yun ano, ik- ikaw ang magsasabi kung, kung paano mo ma-achieve yung, yung, yun. Kasi useless naman mangarap ng hindi ma-achieve eh. Dahil mag-spend ka ng time, no? Uh, at ano, at uh, uh, effort doon sa ano, sa sa isang goal na inaakala mo ma-achieve mo. So ngayon, dapat worth it. Kasi kung hindi mo ma-achieve yun or kung hindi siya realistic, uh, mag uh, ang, re, ang ang mga Stoics kasi ay ano eh, ready na mag-change ng game plan eh. Or or nung ano nung nung target, no. So ibig sabihin dapat hindi ka pang hindi nakakapanghinayang yung panahong in-spend mo doon sa sa goal mo. Uh, kung papalitan mo yung ano, papalitan mo yung yung goal mo or kung hindi mo na-achieve yung goal mo at papalitan mo. So, yung nasayang mong panahon, hindi ka dapat manghihinayang doon, di ba? So, pero para hindi ka manghinayang, dapat hindi naman talaga ano, hindi talaga uh, uh, uubusin uh, ng pangarap mo yung enerhiya mo o yung buhay mo. So kaya nga uh, dapat hindi ka masyadong ano, hindi masyadong distant yung ano, yung yung gusto mong mangyari. At hindi man distant, hindi rin yung suntok sa buwan, diba? So, at ngayon, ngayon kung ikaw ay ano, kung ikaw ay ay magkakaroon ng goal or mga mangangarap, diba? Ah, tignan mo lang isa, dalawa, tatlong beses, no? Then mag-focus ka doon sa sa mga gawain para ma-achieve 'yon. So, ganun. So, kaya walang masama para sa mga ano, sa, para sa mga Stoics na mag ano, mag uh, magkaroon ng aim. Uh, hindi mahirap kasi pagka aimless ka. Uh, kahit na paano dapat meron kang aim, no? However, no, doon sa pag-aano mo, sa pag uh, uh, explore mo, no, ng mga kaparaanan lahat, no. Doon mo malalaman kasi kung ano yung tama eh, no. Hindi natin malalaman kung anong tama kung wala tayong goal at wala tayong sineset na kaparaanan. Dahil uh, kapag ka ginawa natin ito at tayo ay nag-fail, doon tayo matututo. Doon tayo unti-unting nagkakaroon ng kaalaman kung ano, kung papa, kung, kung ano ba yung, yung right path, no? Kasi hindi mo malalaman kung ano yung tama kung hindi ka nagbabanat ng buto. Hindi mo pineplex yung ano mo, yung goal mo, or wala kang goal, aimless ka, tapos uh, uh, walang direction yung ginagawa mo. So, ibig sabihin, wala. Uh, tulad ng isang sayaw yan, no? Sa isang sayaw, no? May tugtog yan, di ba? Mula, mula umpisa hanggang katapusan, no? May sayaw yan. So, ngayon, uh, parang yun na yung ano, yun na yung, yung direction, yung path, no? Uh, yun na yung goal, no? Sasayawin mo. So, paano mo malalaman kung tama o mali yung sayaw mo kung wala kang wala kang uh, uh, pinag-aanuhan, uh, pinagbabasihan nung ano mo, nung nung or wala kang, ang tawag dito, o si anyway, gauge, kung wala kang gauge, no? So dapat may gauge ka. So doon malalaman mo na tama ba yung pinangarap mo o tama ba yung kaparaan mo sa pag-achieve ng pangarap mo. So, uh, kaya ano, kaya kaya tayo nagbabago ng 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 plano eh. Uh, kasi tinetest natin yung gusto natin. Kung yung gusto na ba natin eh pwede o hindi, di ba? So doon natin nalalaman kung kung ano yung tama at mali. Doon pa lang sa ano, sa pagse-set ng goal. At ngayon, kung alam natin yung yung goal natin ay tama, so ite-test naman yung kaparaanan natin. So na-achieve ba natin yung goal natin o hindi sa kaparaanan? Kung hindi, so matututo tayo. So therefore, uh, dapat may goal tayo at dapat uh, focus tayo sa kaparaanan para ma-achieve yung goal. Nang sa ganon ay ano ay meron tayong kap, ka, ka, kapupuntahan, no? At dapat maluwag pa rin tayo. Ibig sabihin, ready tayo na mag-change ng mga kaparaanan natin kung uh, hindi ito align dun sa goal natin. At ngayon, kung talagang hindi talaga uukol at hindi bubukol, dapat ready rin tayo na i-change yung goal natin. Uh, dahil baka mamaya eh, may problema sa goal natin. So dapat ganoon tayo ka-mature, ganoon tayo ka-open-minded, at hindi tayo uh, uh, masyadong nakapako sa anumang sineset natin. Kasi ang pangarap natin or ang goal natin ay hindi uh, hindi ano, hindi panunumpa. Nanunumpa ako na ito lang 'yon, wala nang iba. At hindi man ikamamatay ko na. Hindi ganoon. Hindi ganoon ang mga Stoics, no? Uh, tayo ay ano, tayo ay uh, uh, mayroon tayong ano, mayroon tayong uh, assertion sa ating kagustuhan, lalo na't kung alam natin ay ito ay tama, pero dapat ready tayo na alamin kung tama ba talaga o mali. Dahil kung mali, palitan, then uh, napakaraming goals, napakaraming direction. So tulad ng sinabi ko sa nakaraang video, kung ikaw ay nasa dilim at ikaw ay may flashlight, di ba? Mayroon kang flashlight na nakatutok sa harapan mo, at hindi lang sa harapan mo itututok yan. Siyempre, itututok mo sa paligid mo yan kung nasan ba ang tamang direksyon. So dapat ganun tayo. Hindi tayo naka, nakatutok lang sa isa. Tututok tayo sa isa, itetest natin. Then, we, we move forward. Then, kung hindi talaga pwede, then, tsaka ka mag-iba ng direksyon. So hanggang dito lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.